Ang kontaminadong lupa. Huminto ka na ba para isipin kung saan ka naglalakad? Ang lupa ba kung saan mo inilagay ang iyong pananampalataya, ang iyong mga pangarap, at ang iyong mga relasyon ay malinis o ito ba ay kontaminado na? Sa mundo ngayon, maraming bagay ang nakikitang mabuti sa labas, ngunit nagtatago ng mga espiritual na lason sa loob. Para itong lupang may lason, gaano man karami ang iyong itanim, hindi magiging malusog ang bunga. Hindi lahat ay tulad ng tila. Kailangan nating maging mapagmatyag. Binabalaan tayo ng Biblia tungkol dito sa Jeremias 2:7. Dinala ko kayo sa isang matabang lupain, upang inyong kainin ang bunga nito at ang kabutihan nito, ngunit nang kayo ay dumating, inyong dinungisan ang aking lupain at ginawa ninyong kasuklam-suklam ang aking mana. Ngayon ay walang pinagkaiba. Marami sa atin ang naninirahan sa isang kontaminadong lupain, mga pagkakaibigang naglalayo sa atin sa Diyos, mga kapaligirang puno ng chismis, mga adiksyon na sumisira sa katawan at kaluluwa, mga digital na impluwensyang pumipihit sa katotohanan. Itinuro ito sa atin ni Jesus sa talinghaga ng manghahasik sa Mateo 13. Nagbunga lamang ng tunay na bunga ang binhi kapag nahulog ito sa mabuting lupa. Saan nahuhulog ang iyong binhi? Sa pusong pinatigas ng kasalanan. Sa lupang puno ng mga bato at kahirapan. Sa gitna ng mga tinik na sumasakal sa pananampalataya. O sa matabang lupa, dinidiligan ng presensya ng Diyos. Pinaalalahanan din tayo ni Apostol Pablo sa Roma 12 versikulo 2, at huwag kayong umayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-isip, upang mapatunayan niyo kung ano ang mabuti at kaaya-aya at sakdal na kalooban ng Diyos. Kailangan nating maging mapagbantay kung saan natin pinapakain ang ating sarili at kung kanino tayo nagtitiwala. Dahil ang kontaminadong lupa ay lason sa ating pananampalataya. Ang mga serye, musika, at nilalaman na iyong kinakain ay bumubuo ng iyong buhay o nagpaparumi sa iyong isipan. Hindi lahat ng mukhang maganda ay malusog. Hindi lahat ng mukhang tama ay galing sa Diyos. Kailangan nating hilingin sa banal na espiritu na ihayag ang katotohanan upang mapili nating magtanim sa mabuting lupa, kahit na nangangahulugan ito ng paglayo sa mga tao, gawi, o kapaligirang minamahal natin. Walang saysay ang pagtatanim ng magagandang binhi sa kontaminadong lupa. Hindi sila mamumunga. Linisin mo, Panginoon, ang aking isip, ang aking puso, at ang aking kaluluwa. Ako ay sumusuko sa iyo, Panginoon, ang aking puso, ang aking mga pinili, at ang aking kinabukasan. Patnubayan mo ako sa landas ng buhay at palayain mo ako sa lahat ng kontaminasyon ng kasamaan. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nagdarasal at nagpapasalamat. Amen.